JaVale McGee nagpapakitang gilas ngayon sa N B L, pwede pa daw maglaro sa Lakers ayon sa mga analyst. Pero bago yan, ayon sa ulat ni E S P N insider Shams Charania, dalawang manlalaro ng Golden State Warriors ang nagbigay na ng kanilang verbal commitment para sa bagong kontrata. Kumpirmado na muling babalik sina Gary Payton at De'Anthony Melton para sa paparating na season. Matagal silang nauugnay sa sitwasyon ni Jonathan Kuminga, ngunit natiyak ng Warriors ang kanilang pagbabalik bago pa man matapos ang kontrobersyal na negosasyon ng batang forward. Bagamat hindi pa inilalabas ang detalye ng kanilang mga kontrata, inaasahang mas maliit na deal lamang ito kumpara sa malalaking kontrata ng iba. Gayunpaman, mahalaga ang kanilang papel bilang dagdag na puwersa mula sa bench. Bukod dito, kanina lamang din ay pumirma rin ang veteranong sentro na si Al Horford upang palitan si Kevon Looney na magbibigay ng mas matibay na presensya sa frontcourt ng koponan. Si Melton ay nagpakitang gilas noong nakaraang season kasama ang Warriors bago siya ma-injury. Dahil dito, napilitan ang Golden State na i-trade siya patungong Brooklyn Nets kapalit ni Dennis Schroeder. Ngunit hindi naging maganda ang takbo ng eksperimento kay Schroeder at kalaunan ay naging bahagi ng trade na nagdala kay Jimmy Butler sa Bay Area. Sa kabilang banda, nanatili si Melton sa Nets bilang expiring contract. Sa pagbabalik ni Melton, mas lalalim muli ang backcourt rotation ng Warriors sa likod nina Stephen Curry at Brandon Podziemski. Kasama rin sa rotasyon sina Buddy Hield at Moses Moody, kaya't posibleng limitado ang kanyang minuto, ngunit tiyak na magiging mahalaga ang kanyang depensa at enerhiya. Kahit maraming kritisismo ang natanggap ng Warriors ngayong offseason dahil sa paghihintay sa kontrata ni Kuminga, nagawa pa rin nilang magdagdag ng mga piraso tulad nina Horford, Payton at Melton. Dahil dito, nananatiling contender ang Golden State habang pinipilit pa ring habulin ang isa pang kampyonato sa kabila ng pagtanda ng kanilang core. Samantala, nagpakitang gilas nga ngayon si JaVale McGee sa kanyang unang laro sa National Basketball League or N B L. Marami ang nagulat at humanga matapos niyang magtala ng tatlumpu't dalawang puntos at labintatlong rebounds sa kanyang debut game. Sa edad at karanasan ni McGee, hindi inaasahan ng ilan na maglalabas pa siya ng ganitong klaseng impresibong performance, ngunit pinatunayan niya na hindi pa tapos ang kanyang karera at marami pa siyang maibibigay sa loob ng court. Dahil dito, mabilis na kumalat ang kanyang pangalan hindi lamang sa N B L kundi pati na rin sa N B A community. Maraming fans at analysts ang muling napatingin sa kanya at nagbigay ng kani-kanilang komento. Ayon sa ilang eksperto, kayang-kaya pa ni McGee makipagsabayan sa N B A kung bibigyan lang siya ng isa pang pagkakataon. Ang kanyang taas, depensa at veteran presence ay malaking tulong pa rin para sa kahit anong koponan. Isang analyst pa na nga ang nagsabi na swak pa rin si McGee para sa Los Angeles Lakers. Aniya, mas maasahan si McGee kumpara kay Jaxson Hayes, lalo na pagdating sa playoffs kung saan mas kailangan ng isang veteranong sentro na may championship experience. Sa tatlong championship na napanalunan niya sa N B A, alam na alam ni McGee ang pressure at kung paano magbigay ng kontribusyon sa mga big moments. Kung magpapatuloy ang ganitong klase ng laro ni McGee sa N B L, tiyak na mas dadami pa ang mga koponang mapapaisip na ibalik siya sa N B A. Para sa isang manlalarong matagal nang kilala bilang solid rim protector at energizer sa court, ipinakita niya na hindi pa siya laos at marami pang maipapakita. Kaya naman, ang kanyang debut game ay maituturing na isang malakas na pahayag, handa pa si JaVale McGee sa mas mataas na laban.